CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang umaga, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Dito sa probinsya ng Bukidnon, naiproklama na sa pagkagobernador si O'Neil Roque matapos makakuha ng 390,522 votes kontra kay Azucena Huerbas na may 188,032 votes. Makakatandem ni Roque ang re-elect na vice-gobernador na si Clive Quinio na nakalikom ng 430,033 votes kontra kay Ria Rina Agripo na may 223,318 votes. Rito naman sa bayan ng Pangantucan, naiproklama na bilang alkalde si Manolito Garces na nakakuha ng 13,489 votes kontra kay Attorney Maki Tanyola na may 8,913 votes. Proklamado na rin sa pagka-vice alkalde si Edward Hernandez na mayroong 13,359 votes kontra kay Willan Kalag na may 9,330 votes. Samantala, nagpapahayag, nagpapasalamat ang isang sultan dito sa Barangay Kimanait na sa pagbibigay pansin sa Comelec sa mga botanteng vulnerable gaya ng may mga sakit, senior citizens at pregnant women. Generally peaceful, Ariel, ang kabuuang eleksyon dito sa Pangantucan, maging sa buong lalawigan ng Bukidnon. Mula rito sa DXDB Radyo Bandilyo CMN Malaybalay, ako si Lea Madrina Enot nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.